I will do my best without bleeding my nose.
Yes, because...
Oh, next. Oh, Allen, ha? Galingan mo to.
Okay.
Galingan mo to, Allen, ha?
Okay.
Ito na. Ready? You have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock. Happy time na!
Happy time na! Let's go!
Number 1.
Until forever.
Huh?
Huh?
Until forever. Hello?
Pass, pass. Why are you here right now?
Ha? Ano?
Pass, pass!
Ano ba yan?
Akala ko kasi, babasahin ko lang. You are my everything.
You are my... Ikaw ang lahat? <laughs> Ikaw ang sa akin, ha? Ikaw ang lahat sa akin.
You are my everything.
Ikaw!
Next, next. Nasabi na niya.
Next, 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 next.
Number 4.
If I am the only one.
Kung ako lang? Kung ako na lang sana.
Ay! Tama, tama.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede na. Okay, number 5.
Pwede.
Tomorrow, I will love you.
Bukas mamahalin kita? Tama ba?
I will never forget you.
Sige pa, sige pa.
Hindi pa niya nasasagot ng tama.
Hindi kita
Number 5. 5, 5, 5.
I will never forget you.
Ano, Allen, kaya?
Number 5, number 5.
malilimutan?
Ay, number 5. Pass na lang, pass.
Ano ba yan, Allen?
Ito na lang next. I will never forget you.
Hindi kita kakalimutan?
Yun.
Okay.
Oh, pwede, pwede.
Number 7.
Why I love you so much.
Bakit mahal na mahal kita?
Ah! Hindi, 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 hindi.
Hindi.
Mali, mali, mali.
Why I love you so much.
Ha?
Why I love you so much.
Bakit kita mahal? Bakit mahal kita? Ha? Why I love you so much?
Ah, sorry.
Malalim kasi Tagalog.
Konti na lang.
Bakit labis kitang mahal?
Labis.
Malalim, malalim.
Ang panalo natin ay...
Sabi niya, ako magbabasa para hindi ako
Oh.
Congratulations, Pink Team!
magta-translate.
Malalalim pag tinagalog.
<laughs> We have a winner, Pink Team!
Pink team, meron kayong 4 points. At ang green team, merong 3 points.
Ano ba, Allen? Ano ba nangyari, Allen?
Akala ko babasahin ko lang yung English, tapos itatranslate niya.
Sabi po niya, ako magbabasa para hindi ako magta-translate.
Oh.
Ako na lang pala sana dapat nagtagalog.
At saka hindi ko alam bakit may feelings yung mga pagkakasabi mo ng
Eh,
Kaya nga eh.
iba.
syempre para maisip niya,
Yung pagkakasabi mo eh.
Okay, Mamang, dahil may talo, syempre, may parusa yan, Mamang.
maramdaman niya. Ha? May pulbo.
May parusa?
May powder?
May parusa, syempre.
Talaga ba?
Hindi.
Ay, naku, mabait yan si Jason.
At dahil may parusa, ay konti lang.
Ako na lang. Ako na lang.
Para sa'yo?
Sweet lang.
Ay, ako na lang.
Iya, ayan!
Yun.
Ako naman!
Oh, ano naman, alin naman doon yung pinaka nakakakilig na marinig?
Nakakakilig. Alin doon?
Oo.
Alin doon? Ay, sa kay kinilig?
Ay, ikaw, sige, Shane. Saan ka pinakakinilig? Doon sa mga trinanslate niya.
Sa mga pinatranslate niya sa'yo.
Siguro dun sa maging sino ka man.
Ay, maging sino?
Ah, gusto ko ng ganyan.
Kayo naman, sa kayo kinilig doon? Alin doon? Yung pinaka... Ay!
<laughs> Sa akin ba kinilig?
Alam ko na doon.
Ito naman, parang lahat naman.
Ha! Sa ha!
You know, I think it's why I love you so much.
Yeah!
Yes!
Okay na.
Bakit labis?
Mamang, mamang, panalo na ako dun.
Ano ba yan? Kinikilig naman ako sa mga ganyan.
Okay na yun.
Oh, diba? Doon pa lang kahit
Panalo na ako dun.
Oo.
napulbusan ka, panalo ka na ron.
Yung audience natin talo. <laughs>
Isa na lang, sabi ko, turuan niyo ako eh.
Ay, eh, pero,
Ayan, congratulations sa inyo.